Yung isa ko, yung mga pera ko.
Nandyan ata.
Wala. Oh. Wala. Wala.
Hindi ko alam.
Walang kumuha ng ng yun eh. Nasaan na yun? Akin yun eh.
Magkano ba yun?
Hmm, lima.
Limang piso lang?
Mga mga madami.
Ano ba yun? Papel o yung barya?
Papel tapos barya.
Tanong mo kay daddy pagdating.
Tanong ko na siya mga isa mga pagkulit. Tapos,
Ano ba yung pera mo?
hmm?
Magkano ba yun?
Hmm, lima.
Limang piso?
Hindi yung is may papel, may kasama yung papel tapos tapos limang piso.
Tapos, saan binayad ni daddy?
Tapos,
Sa gas.
mm
Naku, kaya naubos yung pera mo.
mm
Yeah.
Akin yun eh.
Ano bang bibilhin mo doon?
Mga toys, tapos food.
Sasabihin ko kay daddy pag uwi.
Oh, baby, babayaran mo ako ng ano, isa lang. Eh, madami yung kinuha mo sa wallet ko eh. Di ba?
Tapos, dapat ilan ang ibabayad niya?
Ay, sa bag ko. Apat.
Apat ba yan? <laughs>
Dalawang apat.
Da apat ba yan? Pati dalawang lima yan eh.
One, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten.
Oh. Oh.
Oh, baya, baya, bayaran mo ko ng five, ha? Bayaran mo! Utang po niya sa akin, hindi naman po niya babayaran.
Binayaran na daw eh.
Um,
Magkano ba yung babayaran niya sa'yo?
um, um,
Ilan yan?
one, two, three, four, five, six, seven, eight, nine, ten, eleven, twelve, thirteen, twelve, thirteen, fourteen.
fourteen ang babayaran niya.
Yes.
fourteen lang pala. Ang unti lang naman pala nun eh.
Marami yun.
Mm.
Ang dami nga ng one, ng one eh. O da.
Ilan ba yung one?
Um, one, two, three, four, five.
Mm. Oh, yun lang yung babayaran.
Opo.
Mm. Sasabihin ko na lang.
Ni daddy mo yun, buuyanan.
Kaya, sabi ko kay Daddy, babayaran niya yun ng madami. Utang-utang po siya, hindi naman niya babayaran.
Huwag babayaran yun, ano ka ba? Mukha kang bayad ah.
Eh, marami nga po yung pera.
Mukha kang bayad.
Tapos hindi niya babayaran utang niya po.
Mukha kang bayad. Babayaran nga yun.
Hindi nga po.
Pagdating babayaran yun.